Yan mga kubo sa baba. Oh. Didiretsuhin natin yan.
Oh, may pumarada na rin pala dun sa may tabi natin doon.
Yan, may babasa, may tao sa baba. Ay, bahay. Ayun yung lake.
Kita niyo naman. Ayan. Yung mga damuhan. Kahanginan.
Kwak, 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 kwak. Yan ang view deck. View deck ng Sitio Baag. Uy, ang daming nagpapalipad ng drone. Ang galing nila, nagpaka-drone sila. <laughs> Nagpaka-drone sila, guys. Kami lang yung walang drone.
Kaya sinaparin Kikoy.
Andun yan sa taas. Di man yung bababa dito.
Sabi nilang puti. Yung padiretso dyan, alam ko kung alin yun.
Oh.
Yun yung sinasabi ko sa'yo na pinagdudugtungan ng ano.
Oo nga, di puntahan natin mamaya.
Papuntang Sitio Baag.
Magtanong-tanong na lang tayo dun.
Yung sa may daanan papunta sa Zambales.
Yun oh. Sa taas. Ay, nakita kami sa taas, guys. Tapos na kami nag-video dyan sa ba. Nandito na kami sa taas, guys.
Hindi nila ako saan sila kaya ano.
Ayan, ang daming mga nagpakasinggil na motor. Mga namamasyal din dito.
At tingnan dalang.
<sighs> Ayan pa rin yung kubo dun sa baba. Yan, pababa yung kalsada na yan. Yun doon. Nasa inyong view deck sa taas. Yun. Hello po. <laughs> Yan, maraming, maraming mga paparating. Maraming tao. Daming tao ngayon dito kasi ano, Linggo. Pag araw ng Linggo dito talagang marami. Kasi daming mga nagjo-joyride. Yan, nasa taas. Siyempre guys, di pa kami umakyat sa taas. Ito muna kami. Ayan, Star Sun. Ba't naka ano? Si Doggy, oh. Tapos, tingnan niyo yung view sa baba. Ano, mga bahay ng ano yan dyan sa baba, guys. Pabahay ng mayor dito sa mga ano ba? Sa mga kulot. Alam niyo na kung ano yung mga kulot. Mga kulot na tao. Kasi nung pumunta kami dito nung nakaraan, yun, nabanggit ni ate na yung mga bahay na yan, pabahay sa kanila yan ng mayor dito ng Tarlac. Yan sa baba. Ano? Yan. Nung nakaraan dito kami bumaba. Itong kalsada na ito, oh. Ay, daan na yan, yan ang binabaan namin papunta dun sa pinakababa kung saan nakaparada yung sasakyan namin. Andun yung kalsada, guys, dun, oh. Ayan yung kalsada yan. Kalsada yan dyan. Pag kayo napunta dito, mamamangha kayo sa ganda ng kalikasan. Grabe kasi. Ang gandang tingnan, gandang sarap damhin ng simoy ng hangin, malamig, presko. Tapos, mae-enjoy ka pa kasi sobrang dami ng tao, lalo na sa taas. Tapos, yung mga makakasabayan namin sa daan, yan guys. Yung mga nakakasama namin sa daan, halos papunta sa lahat sila dito. <laughs> Mayroon pa kami nga, ngayong araw na ito guys, mayroon kaming kakilala, dating kapitbahay namin sa tinirhan namin. Nagjo-joyride din pala sila kasama yung anak niya tsaka bayaw. Na ano namin sila sa daan. Na-meet namin sila sa daan. <laughs> So ayan guys, tingnan nyo na lang.
Pang ano namin dito, pangalawang beses. Pati pala doon, oh, pwede pumunta doon, Noel, oh. Ayun, oh, mamaya sa may kubo.
Oo nga.
Punta tayo doon.
Ang tanong, mag-aano ka doon?
Yun. Video.
Eh, kamo.
Picture. Yun, yung kalsada doon na inikutan namin, nakikita pa dito yung puti.
Yun ba yun? Dinaanan natin?
Oo, yan.
Oo, yan.
Yan, yan, yan. Umiikot eh.
Oo nga, ano.
Ayan, oh. Ayun, oh.
Gumanyan-ganyan lang eh, no? Dito na, kaya
Ayun sa baba, oh. Grabe. Tapos kita pa dito yung ano guys, Bundok Arayat. Ayun, oh. Bundok Arayat yan, yung pinaka...
Kaya mahirap din, papaliko dito. Oh.
Ang taas eh, no?
Oo.
Ay, yung pababa niyan mamaya, nakakatakot.
Hindi naman.
Yun guys, yun.
Dahan-dahan lang.
Yung maliit na yan guys, yan ang Bundok Arayat. Yan, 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 yan. Yan, Bundok Arayat yan. Diba kita pa hanggang dito yung Bundok Arayat, oh. Tapos yan yung view sa baba. Yun.
Dati-dati wala naman ano doon.
Ang dami pang nagpakasinggil, oh, pa mga papunta dito. Ayun yung mga sasakyan nakaparada doon. Yung iba hindi na umakyat dito. Andun lang sila nakaparada sa daan sa baba.
Biro mo yun, makukuha mo ng tutukan yung mga bundok na yun. Layo na niya para parang kami.
Akyat na tayo doon. Ayun sila kuya, oh. Sila siguro yung nagpapalipad ng drone. Ayan, oh. Mga ano ito, yung mga vloggers to eh. Mga vloggers to mga to. <laughs> Nagpapalipad sila ng drone. So ayan guys, akyat na kami sa view deck. Yan. Mamaya na kami mag-picture-picture ni Tarzan. Magano muna kami, video-video. Dami pang nagpicture-picture eh. Yan yung view deck. Yan.
Yan, flat pala kaya pala ang mataas. Yan, dito ako bababa sa kanto. Yan ang vulcanized.
Oops. Madulas. Wow, ang ganda sa baba. Oh. Yan sila kuya, oh. Yan, oh. Sino kasama ko? Daming tao. Yan. Pero nung pumunta kami na nakaraan, para mas maraming tao nung nakaraan na pumunta kami dito.
Ganda ng view, oh. Asan na sila, Tikoy? Umalis na yata.
Hindi, wala nga na sila siguro.
Sandali lang siguro sila dito. Ayan. <laughs> Ayan yung kalsada guys na inakyat namin, ang sobrang taas niyan. Ano, inakyat ng motor yan, single na motor. Ayan oh, sa baba. Ayan yung ibang ano nga, hindi na umakyat, doon na lang sila sa baba. Yung ibang sasakyan.
Tara, pasyal tayo doon.
Saan?
Doon.